Magkano, pre?
Talaga naman.
Uy, Baysok, baka maabutan tayo ni Sanderia.
Ala nga si Sanderia. Boss, ah! Nagpainom kasi si Kalbo!
Pantay-pantay ano? Oh!
Oh, puro kaya-kaya eh. Oh, mo ganun.
Oh!
Uy!
Ano yan?
Ano balita dito sa inyo? Ala, trabaho kayo ng trabaho. Oh, tagay tayo!
Ano yan?
Reduce!
Oh shit, not good.
Oh!
Trabaho dito eh.
Ano naman yan?
Ha? Tamang-tama, umalis si Sanderia. Pumunta ng ano, ng Gumaka. Oh, wala naman si Sanderia eh. Ah, dito!
Wala mo trabaho rito. Ano mga mag-aasip mo natin yan?
Hindi! Jesus.
Wala daw dun, pre.
Wala, umalis si Sanderia. Pumunta ng Gumaka.
Ito si Baysok, walang nagtatrabaho yung tao eh.
Ah, nga.
Ayaw nyo?
Sila!
Ano, pre?
Okay yan.
Ay!
Wala naman si boss eh.
Ha?
Wala si boss.
Wala naman.
Ano na lang? Ikaw na lang ang magpaikot ng baso ng baso.
Oh, sige!
Okay. Ayos yan. <laughs> Banlaw yan. Ano?
Oo!
<laughs> Ito naman ang helper ko.
Eh, may tagay oh.
Ah!
Kita ng alak, para mo.
Woo!
Busog na uhaw eh.
Ah! Ikaw muna, Kalbo! Oo!
Oh! Ano na?
Ayos yan!
Eh, tagay.
Ayos! <laughs>
Wala stick.
Kita ng alak to. Kala mo lalapit ka sa baso.
Tagay lang muna ako siya. Magkano?
Abayak!
Magkano, pre?
Talaga namang
Wala ko lang. Hindi wala yung trabaho rito.
Uy, nilampasan mo ako ah.
Ay,
mahit na itong maigi!
Wala sika.
oh, wala.
Iiy!
Matagay naman eh. Kumuha doon ng kwan.
Uy, Baysok, baka maabutan tayo ni Sanderia.
Uy.
Wala nga, umalis! Nasa Gumaka!
Wala talaga to sa ay.
Oh, pre!
Gago! Aga naman to.
Tagay!
O, akin muna. Is isa ka pa rin eh.
Sige, taabutan kita dun, pre. Huwag kang mag-alala, pre. Isang kahon to. Isang kahon tong dala ko. Huwag kayong mag-alala, ba?
Trabaho na. Ay, naman, yung kalbo naman. Oo.
Oo! Isang kahon tong dala ko dito. Huwag kayong mag-alala.
Alam mo kung eh.
Marami to, marami.
Hindi ka man nagdala ng pulutan man lang kahit uh, kwan lang.
Kaya nga Red Horse ang dinala ko para mis para miski walang pulutan, ayos lang.
Oh.
Apo.
Talaga namang. Oh.
Parang ayos yan ah.
Ayos yun. Banlaw.
Parang bumibilis yung ano ah.
<laughs> Ayos.
Ah, pampabilis ng trabaho yan, boy.
Mukhang mukhang malaki na dali mo kahapon ah. Mukhang painom ka ngayon ah.
Eh, siyempre, alam mo naman, matitiis ko ba kayo dito katrabaho eh. Ah, Kalbo, ito ka na! Mamaya na yan, wala nga si Sanderia dito.
Ah!
Umalis.
Eh, nagtatra... Ay, nako.
Mamaya na kaya natin yan.
Yari tayo.
Mamaya na.
Hindi.
Oh.
Buta-buta mo lang kami!
Mahahalata tayo pre pagdating nun.
Magalit si boss eh.
Oo, sasabihin wala tayong uh, nagawa dito.
Kaya nga, eh dapat eh, dapat
Alam mo naman, eh, kailangan bigyan mo.
Ano gagawin natin dito?
na oh.
Sa dala ko.
Buta-buta mo lang kami dito.
Oh, sige.
Solve tayo ito ah. Dami ah. Ayos.
Kalbo, masyadong takot.
Ayos ah.
Sabi ko sa inyo eh.
Sabi ko sa inyo, ayos eh.
Aga-aga mo naman kami pina...
Hindi sa lumala to.
Ah, ikaw.
Ay, may may konti. Hindi kayo nahilo na.
Baka naman di kayo masubsob diyan, maubo ka.
Trabaho namin dun eh. Ito, ala, ako, sarado.
Ah, oh, ayun na to.
Hindi na kayo ano.
Wala ka sa ayos talaga eh. Mamaya magalit si boss eh. Nalasing na tayo aga-aga.
Wala nga si Sanderia, pare.
Eh, itsura niya, tinan mo!
Malastik kayo ah.
Ito, ito lagi.
Bida.
Wala inom eh.
Itsura niya, tinan mo naman ang sarili, no?
Ah, pare.
Ah, sige na.
Ah, di ba ayos? Sabi sa inyo eh.
Mag, mag ano ko na, magtatrabaho na ako.
Tagay.
Bawal na magkaroon. Magbakod na kami.
Ay, ubusin lang natin to eh.
Wala na, ubos na yan.
Wala nga si Sanderia, umalis.
Magalit si boss sa atin.
Bakod na kami, Ray.
Umalis nga. Oh, pare, tagay mo.
Lasing ako eh.
Kaya pa yan.
Alam mo, anong oras pa lang?
Wala ba naman?
Dadaan lang, pre.
Oh, sige.
Anong oras pa, anong oras pa lang eh?
Okay, magtrabaho na kayo doon. Magtrabaho na kayo. Magtrabaho na kayo.
Apeng!
Kaya doon mga takot.
Pagkaro, magalit si boss sa atin mo eh.
Kaya nga eh.
Pre, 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 peng!
Mga takot kayo. Wala kayo sa ayos.
Ano ba ito? Diyan naman sa trabaho.
Kaya mare.
Ba't umalis sila, pre?
Dalawa na lang tayo dito. Oy, punat!
Ay!
Ano kayo? Dito na kayo! Oh, may inumin pa!
Tinatrabaho kami dito ni Persak. Ang kasi nga pala naman.
Alo!
Ano?
Ay, wala.
Takbo! Akin to.
Ay, ay, wala.
Akin.
Pre, pre. Patay, patay ba?
Ah! Harap! Ah! Oy, pre! Tagay mo, pre! Oh. Iyo! Salamat, Pakbo! Salamat!
Huwag ka mo kita pa. Ano naman to?
Ano yan?
Maraming trabaho to ba to eh?
Ay, boss!
Agang-aga na yung ginagawa niya pag-inom ah.
Huwag ka na buti!
Uy!
Patay na ba?
Boss, ah! Nagpainom kasi si Kalbo!
Oh, bakit ako?
Dito ka, baka mo!
Di ba? Ikaw ang nagpainom!
Kaya kayo.
Gago!
Ikaw nagdala
Nagdala siya dito,
Kaya
dito ah.
boss!
nyo, alak. Oh! Bakit ganyan na yung hindi na pantay-pantay ang bakod?
Bakod eh.
Ah, boss!
Tabi-tabi. Talaga.
Si Kalbo kasi, boss, eh, nagdala ng Red Horse dito!
Ikaw nagdala! Hindi ako!
Ano ako?
Ganyan dami yung naubos oh. Agang-aga. Imbis na kape yung inumin nyo, alak!
Sabi mo, nagpunta si boss ng ano, gumaka.
Oo, nagpaalam ka.
Oo, oh, sabi mo kanina, magdala-dala ka ng alak. Sabi mo, inom tayo, nagpunta si boss ng Gumaka.
Ako na naman may kasalanan.
Oh.
Alang yati.
Ikaw nagdala, hindi ako!
Ah, boss!
Di ba yung pagbabako mo na yan, tabi-tabi ina.
Sa labas na yan.
Pantayan, boss! Para, baka ikaw ang lasing, boss. Alam mo, maaga-aga eh. Diyan ka ba inom? Hindi mo niaya.
Kita mo naman yan oh!
Pantay, boss, oh! Pantay, boss, oh! Oh!
Pantay!
Oh!
Lasing ka na eh!
Ikaw ang ikaw ang nagkwadyo. Ating mo lang eh. Hindi ka magyaya sa amin.
Di ba mga ako pantay-pantay ano? Oh!
Sabi na.
Oh! Tabi-tabi yan!
Gago! Sabi nito, Persta, pantay na daw eh.
Ha? Wala ka ba ako? Di ako tagahawak lang.
Ito, eh, ako pa tinuro.
Alang yung trabaho nyo yan. Aga-aga, alak!
Eh, ito kasi boss, itak mo eh. Sabi ko, ayaw magtatrabaho kami rito. Iniyaya ko.
Tanggalan niyo yan oh. Ayun, ito, diretso niyan oh. Tingnan mo.
Wala, stick ka.
Tabi-tabi na yan.
Ako na naman turo mo ah.
Wala, boss, eh. Wala, eh. Huwag mo lang yan, boss. Magtabi, boss. Bukas na lang, tinan ko.
Alang iya kayo. Agang-aga, puro pag-iinom. Wala na kayo katigil sa alak.